You know, what's up sa inyo mga bossing? So meron tayong unit dito, Nmax version 2, na laging namamatayan sa takbo. Madalas namamatayan. So okay naman yung kanya sa akin, no? Para sa error 1-2 na problem. Wala pong problema doon, na-check na natin yan. At nung diniagnose po natin sa ating diagnostic tool, lumalabas talaga ay CKP sensor. Napadiagnose na rin daw ito sa iba. CKP sensor din daw talaga yung problema. So kinalas ko po. At ayan yung akin nakita sa kanyang bolt. No, papalitan po natin ito ng bagong CKP sensor na ating ginagamit dito sa shop. Ito yung kanyang magneto, repainted na. Kaya wala tayong problema dyan. Siyempre. Ito yung kanyang CKP sensor na original na nakakabit sa kanyang motor. Ito po yung papalitan natin ng bago. Racing Monkey po yung ating pinagkakatiwalaan pagdating sa mga CKP sensor. Ito po ay pwede sa Aerox version 1 at version 2, pati sa Nmax version 2. Pare-parehas lang po sila ng CKP sensor. So ayan mga bossing, na-install na natin. Chinek natin yung mga parameters. Almost good na lahat ng mga parameters. Pinapainit na lang natin para makita natin kung babalik pa ba yung error na yan o talagang wala na. At para mas maitama natin yung parameters kung meron man dapat itama. Pero sa lahat naman, ngayon sa akin nakikita ay standard na. No, dahil wala naman tayong ginalaw dito. CKP sensor na. Goods na goods na ulit ang motor ni Bossing. Ayun. Baka ganyan yung inyong motor. Namamatay bigla sa takbo. Racing Monkey lang po. CKP sensor ang katapat niya. Racing Monkey. Baka naman. Souvenir. Matagal na po namin itong ginagamit. Itong CKP sensor na ito. At subok na subok na po namin ito. At syempre, ito pa yung ilan sa ating mga ginawang maintenance. FI cleaning. Ayan, sinasalang natin na syempre sa ating bagong machine. Para makita din ng customer yung function ng kanilang injector mismo. At syempre, yung throttle body, sinasalang din natin yan sa ating ultrasonic cleaner. Nakasama mismo dito sa ating bagong machine. Yung isa ko nga palang ultrasonic cleaner ay medyo nagtampo, nasira. Kaya bibili na lang ulit ng kapalit para may karelyebo sa pag-ultrasonic cleaner. At ito pa nga pala yung ilan sa ating mga ginawa kanina. Hindi man tayo natambakan, pero medyo naging sunod-sunod yung ating mga gawa. Kaya maraming maraming salamat po, lalo na sa mga dumadayo. Inabot na ulit kami ng gabi. Mga boss, hindi na lang napicturan.
Dahil nga medyo busy, no? From Lipa, Batangas, dinayo pa kami. Napaka-solid ng ating mga customer. So yun lang mga boss. Ride safe po and God bless sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.